La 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 la. <clears throat> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo ang telebisyon. Ah, ang mga bata, makinig kayo ha, dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa sampung kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Fra Giorgio! Ang mga kautusan nito ay para din sa atin ngayon. At ito ang mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Sa araw na ito'y papasok tayo sa Saint Francis School.
Pero, Fra Jacob, bakasyon kami ngayon. Di namin kailangan pumasok.
Kailangan pa rin natin pumunta doon dahil espesyal na eskwelahan ito.
Magpipiknik tayong lahat doon sa damuhan.
Maraming inihandang pagkain para sa atin ng kusinero sa kumbento.
Okay sana, pero wala sa akin.
Me, kung ano ang meron, eh di yun ang kainin. Ay, ang bango ng kapaligiran ng mga bata.
Ano po ba yung naaamoy niyong mabango?
Ang amoy ng kalikasan, kalikasang nilikha ng Diyos para sa atin at dapat nating pahalagahan tulad ng mamahaling regalo. Minahal ni San Francisco ang lahat ng nilalang dahil pinagkaloob to ng Diyos.
At ayaw niyo masayang mga biyaya ng Diyos. Yun po bang ibig niyo sabihin, Fra Jaco?
Tama, Rita. Dapat ay pahalagahan natin ang mga biyayang ito. Hindi rin dapat solohin dahil lahat ng tao ang nagmamay-ari ng mga biyaya sa kalikasan. Ay, teka muna, Julio. Ikaw ba'y nakikinig?
Nakikinig po ako.
Eh, peram naman yan sandali, pwede ba?
Sorry, di pwede.
Bakit naman hindi? Hindi ko naman kakainin yan eh.
Kasi pag pinahiram ko sa'yo, lahat hihiram na sa akin. Kaya ayoko.
Pambira ka naman, oo. Para binoculars lang yan eh. Ang damot-damot mo naman.
Julio, bakit ka ba nagdadamot?
Fra Jaco, bawal yata dumaan dito. Oh.
Bawal? Hindi bawal dito. Ilang ulit na akong dumaan dito noon.
Opo, pero tignan nyo, may harang sa unahan, oh.
Bay, bakit kaya nagkaroon ng harang?
<laughs> Dahil iniutos kong lagyan ng harang yan, padre. Pribadong pag-aari ko ito.
Pribadong pag-aari? Abay, ayon dito sa mapa, ito'y pag-aari ng lungsod, kung kaya't ito ay para sa lahat.
<laughs> Dati ay kangkungan lang ito, pero dahil sa pera tulong ayan, naging isang magandang golf course na ito.
Pero bakit ayaw mong magpadaan?
Mahirap ba namang intindihin yan, padre? Pangontra ang harang na yan laban sa mga magnanakaw.
Ipagpatawad po ninyo, pero parang kayo yata ang nagnanakaw sa taong bayan. Tingnan ninyo, tama ako. Hanggang dito lang talaga ang lupang pag-aari ng lalaking yun.
Eh di, hindi rin po to sa kanya.
At ito rin po!
Oo, at ang ilog ay lalong hindi niya pag-aari. Ito ay para dapat sa pakinabang ng lahat.
Nagdadamot ang taong yon at nang-aagrabyado, Fra Jaco.
Patuloy na lalakihan ng taong yun ang kanyang pananakop. Mangawawala ang mga ibon at ibang hayop dito.
Kala niya kasi mabuting ginagawa niya pero hindi.
Tama ka, Giovanna. Ang dapat ay sumulat tayo sa alkalde. Kumuha tayo ng mga litrato. Kailangan makita niya ang lahat. Ang mga ibon dito makalilipad sa ibang lugar. Pero paano naman ang mga palaka? Kawawa naman sila.
Punta lang po sila sa kalsada at masasagasaan sila.
Julio, pahiram ng binoculars mo. May gusto akong tingnan sa gawing yon.
Pero wala po dito.
Eh, yung backpack mo kasi, suksakan ng gulo kaya tuloy hindi mo makita mga gamit mo eh.
Eh,
Sigurado ka bang hindi mo lang naiwan?
hindi nga sinabi. Tiyak na nanakaw yun. Ano sasabihin ko kay Daddy?
Ate, pwede ba ako magtanong?
Nagtatanong ka na nga eh. Ano naman yun?
Hindi ako ang may problema, ate. Tungkol ito sa isa sa mga kaibigan ko, ate.
Bakit? Anong ginawa niya? Ay, huwag ka muna magulo. Maupo ka lang dyan para makapag-practice ako ng drawing.
Eh, meron siyang biniro eh.
Oh, eh anong sama? Biro lang naman pala eh.
Eh, hindi lang kasi basta biro. Hindi kasi maganda yung naging resulta nun, kaya talagang hindi maganda.
Ano ba talaga nangyari? Sabihin mo na kasi sa akin.
May kinuha siyang mula sa backpack ng isa pa naming kaibigan.
Ninakawan niyang kaibigan mo?
Eh, hindi naman siya talagang nagnakaw. Gusto lang na niyang turuan ng leksyon yung isa naming kaibigan para hindi siya maging madamot.
Kaya lang yun, yung kumuha ng gamit ng iba, di na alam ang gagawin, di ba?
Oo.
May mga magulang pa ba yung kaibigan mong yun?
Oo.
Naturuan naman siya siguro ng mabuting asal at paggalang para sa karapatan ng ibang tao, hindi ba?
Oo.
Alam ba ng kaibigan mong yun na ang pag-iingat sa gamit ng iba at hindi pagnanakaw ng mga ito ang pinakamabuting paraan para ipakita ang paggalang sa kanyang kapwa?
Oh? Mm, syempre naman.
Eh di payuhan mo na ang kaibigan mong yun para ibalik na ang kanyang kinuha dahil kasalanan ng pagnanakaw, hindi ba?
Paano kung magalit sa kanya yung iba?
Sabihin mo sa kanya na ang lahat ay maaaring magkamali. Isa na ako sa mga nagkakamali, kaya hindi siya dapat matakot. Kilala mong mabuti ang kaibigan mong yun, hindi ba?
Oo naman. Oo.
Eh di payuhan mo na siya. Sabihin mo itago niya mabuti yung binoculars dahil ayun lang naman sa mesa. Huwag ka na magsinungaling. Booking ka na.
Iisa ang sinasabi ng mga lumang mapang nakita ko sa kumbento at ganun din sa mga bagong litrato.
Oo nga po.
Sabi ni Mayor ay tama tayo. Ang lugar na ito ay para sa lahat, tao man o hayop.
Uh,
Kaya pinaalis na ni Mayor kaagad ang lahat ng mga harang sa paligid. Kailangang ibalik sa tunay na may-ari ang lugar na ito.
Alam po ba ninyong natalo kayo? Ah, uh, sir? Uh,
Pasensya ka na. Nagbibiro lang naman talaga ako eh.
Sabi ko na nga, ikaw kumuha eh. Gusto mo bang gamitin muna ito?
Ang isang ibong nahuli na ay mas importante kaysa sa dalawang ibong malaya pa.
Hmm, kapag nangaral si Fra Jaco, alam mo kung saan ang umpisa pero hindi kung saan ang magiging dulo. <laughs>
Ang unang ibon ay si Akim na kumuha ng isang bagay na hindi naman sa kanya, pero kaibigan nga siyang tunay ng may-ari. At maganda ang kanyang ginawa na pagsasauli ng binoculars at kasabay nito ay ang tapat na paghingi ng tawad kay Julio.
Eh kung ganon, sino po yung isang ibon?
Ang ikalawa ay si Julio dahil alam nyo, para na rin siyang nagnakaw sa isang banda.
Pero bakit, Fra Jaco? Sa kanya naman talaga yung binoculars, di po ba?
Oo, pero nagdamot naman kasi siya sa inyong mga kaibigan niya. Alam niyo bang sinabi ni San Francisco? Ang pinakamagandang kagalakan ay ang pagbabahagi ng biyaya sa mga walang-wala nating kapwa. Dahil wala naman talaga tayong ganap na pag-aari dito sa mundong ito. Ang lahat ay pag-aari ng Diyos. Tayo ay katiwala lamang niya para tulungan ang ating kapwa. Kaya kapag nagdadamot tayo, para na rin pagnanakaw yun.
<clears throat> Pero meron pang pangatlong ibon, Fra Jaco.
Ba't pa kami pinagdidiskitahan?
Marami nga ho akong pera. At ang alam ko, malinis naman ang pagkatao ko. Kaya lang, nalaman kong bigla na nagnanakaw na pala ako. At dahil doon, nakapagpasya na ako.
Hmm, ano naman kaya yun?
Ipasasara ko na ang golf course ko ngayon din. Ay pamimigay ko na lamang ang pera sa mga mahihirap na tao, sa mga walang pera. Yun talaga ang dapat na gawin ng katulad kong tao.
<laughs> Yay!